Good morning. Sundo na, sundo. Welcome to our vlog. Good morning, guys. Karon ko maka-video kay kanina. Maka-video. Nagdali-dali man ko. So, sundo na ta kay hapit na manggawas ang bata. Sundo. So, magsakay na ta, di na ta mabaklay. Kay nakahuman na tag walking ganina. Karon na pod. Walking na pod ta. Ano siya? Walking, walking. Across. Grabe kainit. Kalibutan. Patay mo to. Sakay ta. Go. Masilingan, guys. So magsakay na ta, guys. Wait lang. Pili pa. Pili pa. Wala pa sulod. Kani. Mailag. Kuha na ni. Mili pa, guys.
Uy, CR.
Saman? Kira mo?
Sa tanan.
Unsa inyong gileksyon?
Mathematics. Bye-bye, Mika! Bye-bye, Mika! Uy, Mika!
<laughs>
Bye-bye!
Ito na ta?
Oh, niya na oh.
Magunsa pa man day ka.
Ya, dinira ko.
Yan ang kapuyo.
Ya. Sorry lang.
Nakainit ka ayo oh.
Ayos, dinira.
Hurot na yung bawon?
Wala ay.
Wala ka nag-water.
Nag-water.
Nag-water ka. Ingon ba ko pag igang na kayo bukutin mong buhok mo ra kag.
Bye-bye, Zar! Bye-bye!
Ano makamudagan sa kuan ah.
Ha?
Wala ka politiko ka. <laughs> Tana.
Lagi.
Magunsa man ta nga.
Hala, bakog bari.
Nakainit na kay sa nga tanan. Kay magluto pa tag kuan sudan.
Terus ma.
Na ba?
Agda agay. Bi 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 bi. Nya mo dyan. Be, dito ka pagkas diri sa ilong pero na ilong oh. Mo pa niya itong niagi ah. Samo ko.
Kaila naman lagi ka. Alam mo ganina, wa ka kaila.
Ang isa dayon kay si Mika.
Oh.
Katong akong gibabayan
Katong taas kayo. Pangalan na to.
si Kuan.
Si?
Na nalimot.
Ang pinakataas ninyo.
Nalimot gid ko no.
Ah, ama na siya nag-ingkod. Kato si Kuan. Sa to?
Si Ranyuwa?
Oh, dili. Ano mo ko?
Si Ranyuwa man to yung apelyido.
Kato ah?
Katong Kuan, pinakataas namo.
Oh, kato yung pinakataas si Ranyua.
Oh.
Pero ang kato siya.
Apelyido?
Oh.
Wag lang.
Asa siya nag-ingkod? Dito siya tapan ni Ranyua?
Oh.
Wa ka nagpabadlong sa Teacher?
Ang uban akong mga classmate nagpabadlong, ako ra gyud ang wala.
Sure ka wala ka nagpabadlong?
Nagpabadlong ko gamay.
Pabadlong gyapon di ay. Nanay magpabadlong gamay.
Arang-arang na lang kay gamay ra.
Ay ay.
Kay nagto nanggara man ang mga classmate nako.
O nag-awat sad ka.
Wala.
Nagpabadlong man ka ka.
Nagkuan lang ko, mag-ikot lang ko, pero nasa gawas.
Daghan baya kay mo badlongon sa maestra nya nagapil-apil ka pa badlong. Luoy kay si Teacher.
Mo galing gikasab-an na gali mi karon gignan. Kung mag-CR magkuan mag ano mananghid mag adto sa gawas Mananghid.
Na mo na.
Dili na magkuan, dili na maglabay at gawas, maglabay-labay lang sa bagra daw ibutang ang basura.
Uban na bibi ako ng kwarta.
Oh.
Uban naman ni.
Mo na lagi nagsugod na mo pabadlong lagi.
Uban ni bibi ya bana kay sige naman.
Si Bibi ang uban.
Uban bibi. Kaya ko kwarta kay. Uban lang.
Nanay kwarta daan.
Iko, uban iko.
Nanay kwarta nila daan.
Uban lang ni iko kay murag ako nabiyaan o mabadlong. Uban. Naon nga. Namo man ni bibi nga. Asa man ta paghuman? Di mo man si iko nga Jollibee. Kay ni bibi. Wa tay kwarta na ni.
Ilan ka ba
Ako na i-open sa door diha kay.
Dire ra mo tawa pili diya.
Dito ko.
Baklay na pod siya. Tama naman sa highway ang motor. Baklay, baklay. Pauli sa balay. Dali, tagi na.
Yay! Yay!
Subay ta sa dike kay very nice.
<laughs>
Wala ning bag di. Lisod kaayo ko bay. Kadalo.
<laughs> Ah, nahulog na ang bag. Ay, iguyod na lang.
Ayo. Kuyod kuyod. Dili payong dayon. Kainit kay sa nga tanan, samot kag kapagtong oh. Nawa abog kayo. Very abog. My gosh. Nara, baklay. Baklay, baklay.
Ay, init.
Walking, walking. See? Oh. Walking, walking. Walking. Lahi dire pagkabuhat kaysa dire oh.
Sa una, di ko ni mugtugtan danhi magsakaha.
Oh, kung wala kay kauban. Kung wala ko. Siyempre.
Ay, hara ko ni matugtan kung naa ka.
Yes. Abog kay diha oh, maglakaw oh. Kanina grabe ka abog akong tiil.
Ngano di ko hindi pwede.
Kadadi kay nga sinilas akong gisulod to.
May ngano di ko hindi pwede.
Mahulog pa lang ka?
Di ko kahulog mo.
Ah, di lagi mag hinambog.
Di lagi ko kahulog.
Mag-walking ta dire ugma. Dito magbalik ta dire kalima. Sayo. Puta dito ibabaw. Balik na sad ta. Balik na sad ta. Ah, kalima pareha na nakataas sa kuan. Sa padulong sa eskwelahan.
Mag-walking data.
Dani gani. Kay way traffic.
Karon ba?
Ikainit, Diyos ko.
Magpayong.
Na. Di ba pwede ron i-walking kay init na kay sa tanan. Atakihon ako.
Ano sa ko?
Gusto ka?
Dili, di ko ganahan mawad ano ginahan. Kinsa pa lang magluto na kog sudan, kinsa pa lang magpikpik na ko matulog.
Na diha. Ikaw. Ha, kaya kay ka.
<laughs>
Uga na.
Dali amay. Sayo kay sa buntag gibunalan ko kay di man ko mata.
Oo ba kay?
Oh, may bunalan na ako na mo dadto.
Oo ba?
Oh.
Nasala sa bunal.
Nay mo ate dinalot ah.
Marites lagi ka uy.
Ha?
You are marites. Prito ra tagtalong ha.
Mama. Ah. Mama.
Ha?
Ang gamiton sa babae kay Ariti.
Ha? Ano? Ah.
Hi guys! Karating na kami sa bahay guys! Kay kag akong buhok. Sorry. <laughs> Pasensya na po dahil ngayon lang ako nakarating kasi nag-school pa kasi ako. At sobrang tagal ko. Sobrang tagal nakin matapos yung aking assignment. <laughs> Bisaya, oh, nalanggod ni nato, ay! 4 times 0 equals 0. 4 times 1 equals 4. 4 times 2 equals 8. 4 times 3 equals 12. 4 times 8, 4 times 4 equals 16. 4 times 5 equals 20. 4, 4 times 6.